So karon mga idol no, uh, dito sa uh, Mabini Bohol no, sa San Roque sa kam uh, kam campsite no sa uh, Mabini Bohol. So nakita makita na nato kining maong lugar. Kita na sa mga post bitaw sa Facebook niya karon uh, nakasaad ko nga moari gyud ko. So karon uh, giari gyud nato karon makatan-aw gyud ta sa personal sa sulod aning maong uh, campsite. So mo ni pinaka entrance dire, uh, bayad ta og thirty. Pwede ra pong mosulod ang motor pero gibilin lang nato dito ang motor aron maka kuan ta, maka video ta dire sa pinaka entrance. So pwede ka mosulod te.
Sige,
So mo mo ni mga kuan dire. So biyaheng paabante te.
Okay.
Pwede itong uh, pwede ra makita ang video. So sa pagsulod dito sa pinaka highway guys, uh, medyo layo-layo gyud. Nya ang kalsada uh, rough road siya, di pa siya uh, sementado. Sa pinaka highway dito sa barangay sa San Roque. So sudlon ni sudlonon ni siya dire paingon. Nya og bag-o pa ka, uh, medyo ma mawawa gyud ka kay uh, daghan og dan no, na mga kana bitong nagsanga-sanga nga dan ba. So ang ako rang ikasulti ninyo na pirmi ra gyud kang uh, patuo. Murag upat siguro ka imong maagian bitaw nga daan nga medyo nagsanga ba, na maglibog ka ba. So patuo ra ka perminti. Karon guys, uh, natay nakita diri mga gwapa kayong mga mga taga Bohol siguro ni sila.
Wow! Kani one hundred percent.
Yeah.
Uh,
Muni among news.
Taga Manila ka do?
dili taga Pitogor ako, ma'am.
Ah,
Pwede ra yung i-search na Byaheng PaAbante.
Ah, ah, Okay.
Ah, biyaheng pa. Ano namin mamaya.
Nami ana.
Sige, so taga asa mo, ma'am?
Taga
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 Ah, taga Duero.
Duero, Mutya ng Duero, dira.
So first time po niyo nga re.
Yes.
First time.
sila ako second time.
Ah, so kini dire first time po no, nakita rin ako sa kuan ba sa Facebook ning lugar ah, dire.
Oo.
Ya, murag naka kuan po ko ba nga muari mo tan-aw. So mo na ako dire. <laughs> Sige ko kawawa kay ag, ag lugar ba kay murag nay daghang daghang tipason.
Na
Eh,
So dugay ko na
Imong vlog puro lang kaning laag-laag.
Oh, depende ra pod mama na po yung mga kuan. Ah, basta halo-halo na lang makita lang ninyo diha sa kuan.
Uh,
Ah, biya.
Kuya.
Ha? Sige, sige. Salamat, sige. Thank you kayo.
Bye.
Thank you.
Enjoy. Keep safe.
Ay, unsa day inyong mga pangan oy? <laughs> Pangan si Ter, Ma'am Terry, then
Si Terry,
Ako si Nelly.
Nelly,
uh, si
Owen.
Owen.
Owen, Gina, at uh,
Gina.
Lourdes.
Lourdes.
Ah, uh, nyo lagi.
Today is a birthday.
Ah, <laughs> so happy birthday ni Ma'am day, no.
Karon ko na advice karon birthday ka da.
Birthday to
Oh, unya asa man inyong mga partner?
Wala.
Ah, mga single day mo ron. <laughs>
Puro kani kani single kanaray double.
Kami-kami lang.
Ah. So si Ma'am Ray kuan.
Oh.
Double.
Ngano naka single mo mga byudo na mo ah?
Kani may byudo.
Kani byuda, kani dalaga, kani dalaga.
Ah. Ah, ah kana murag daga permente.
Way bugan.
<laughs> Sige ma'am, thank you kayo ma'am.
Thank you.
Sige.
Ikaw kuya.
Sige, salamat.
Nara kamote ya ka.
Sige, sige. Mubalik ra ko diha. So nangutana ko nako didto sa katong naay tindahan didto dapit. So kanang mga tent bitaw, ah pabanga na siya. Ah tag nagdepende sa gidaghanon. So kung duha duha mo ka buok, ang bayad sa tent is three fifty. Nya kung ah, one thousand unom ka buok, then eight to ten is uh, one five ang iyang abang. Kana ra nga tent oh. Kana. So pwede po kang magdaog imong kaugalingong tent pero magbayad ka na kay bayaran nga uh, one hundred pesos kung magdaka og imong kaugalingon na tent. So dinhi guys, uh, inigsud nimo sa campsite. So mo ni iyang pinakamurag hagkanan bitaw no. So daghang magpa-picture dinhi. Uh, picture ana ni guys. Diri. So kinahanglan gyud tang magpa-picture diri, di, di makumpleto ang imong di makumpleto imong panahon uh, pag ngari og di ka makapa-picture diri. Boss, asa mo pa yung mamukot? Naisda dinhi. Amo ba? Asa mo mamukot mo? Asa mo? Ah. Usa ay makuha dinhi boss, usang isda ah.
Tilapia.
Ah, tilapia daghan. So itaan na ninyong pukot ron.
Aw, unsa pang gabi eh.
Ah. Nya agkuha niyo ibaligya po dire. Ah, tagpilang kilo? Ah, one thirty. Ah. Unsa man siya boss? Kanang tilapia nga tabang. Ah. So pwede day ma maunguan dinhi guys no. Pero pwede ra po mamasol ka kay kanang mga musod pwede ra mamasol. Ah. Pwede ra pwede mamasol. Nya kung mupalit kag isda na isda day didto. Ah, tilapia kanang tilapia bitaw sa tabang sa tubig. So tag one thirty <laughs> ang kilo. Pwede ka mapalit ngadto. So kadtong kuan day guys no, uh, gustong uh, naa day mga pagkaon diri no, sa gustong mo uh, order og pagkaon. So na yung mga pagkaon diri. So pwede ka maka-order. So na yung mga price. So kung usa ang, ang pagkaon diri sir, uh, ari ra pud mo kaon.
Bisita ra ba pud ko?
Oh, bisita ron. <laughs>
Ako po yung interview. Parehas ang katanaw.
<laughs> So na dire.
Diri ka siguro ko.
Take out siguro kay wa man yung mga table.
Basin, oh, may lamisa.
Uh. So kadtong gutomon, uh, pwede ta mo order dire.
Dito
Na yung mga pagkaon dire, na yung mga price.
Thank you, sir.
So karon mga idol, uh, diyan na ta sa gawas sa campsite. Human na taglaag-laag dito sa sulod niya, di gyud pwede og di ta mo inom aning buko ni nanay nga bugnaw kayo.
Mao jud sir kay arang
Tagpila ni nay?
nine twenty or this?
Aw, jeez lang kay basin di mahurot na ho.
Ayan.
Ikaw tay, mo inom ka? Ah, di tay. So inigawas nimo sa campsite dire, kumuaray mo, hapit gyud nag-inom ni hapit gyud nagpalit si nanay og kuan buko kay lami kay buko ni no.
Lami kayo.
Ah, awa, lami lagi.
Lami ang bugnaw, sir.
Bugnaw pagid kaayo nya.
Gwapa po damong tiguang kolekta, sir.
Mao jud.
Ah, gwapa po.
Buyag.
Sa isang sulyap mo ay
Eh, gwapo ba?
Da. Aw, gwapo.
Gwapo. Oh, gwapo.
Oh, gwapo po dire, gwapag nagbaligya, gwapo po ag nag tigkolekta.
Ta.
So so ayan gyud natong inom og lami ba gyud? Isting lami ag gyud nay.
Tanawa. Di mo maminaw.
So G S to nay no.
Ah, ten.
Napa ba ka koy kwarta nay? Mura wa na koy kwarta ni.
Sir.
Og utangon.
Mm. <laughs> Sunod balik, sir.
<laughs> Palihog na lang kog labay na nay, labay na nay.
Ah, dira.
So salamat kay nay.
Salamat po.
Sige, salamat.
Sige, salamat.
Balik-balik, sir.
Thank you.